Hello, what's up mga kumare kong tigang? Paano ba nga ba tayo magkakaroon ng maswerteng wallet? Ah, o gusto niyo ba yan ha mga kumare kong tigang? Pwes yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi ngayon po aalamin po natin ang ilang mga pamamaraan para tayo po ha mga kumare kong tigang ay swerte naman sa ating mga pitaka o mga wallet para tayo po hindi mabilis maubusan ng ating kaperahan. Talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang pamamaraan na ito ay, nako, panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang.
Sana all.
Oh. <laughs> Oh, yun na. Wala nang intro-intro. Yun na. Sige, let's go na. Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Ang pag-uusapan nga natin ay paano ba tayo magkakaroon ng maswerteng-maswerteng pitaka o wallet. Nako. Eh kayo po ba ha mga kumare kong tigang, mahilig po sa mga pitaka o mahilig ba kayong ano, gumamit ng iba't ibang mga pitaka? Kabal, habal, habal, habal. <laughs> Ay, bumuloy-tuloy ako. Kayo po. <laughs> Ano ba yung tawa ng tawa eh? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay mahilig din po bagang magpalit-palit ng mga pitaka? O mahilig ba kayo gumamit ng iba't ibang klase po ng pitaka? Ano bang mga kulay ng mga pitaka po ninyo ha mga kumare kong tigang? Pwes, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na meron palang mga sinasabing mga maswerteng wallet o pitaka na tayo'y magagamit? Ano yan? Halimbawa, isa po ha mga kumare kong tigang, isang mas swerteng maswerteng pitaka kapag kayo pinagkaroon po nito. Yung pong pitaka na iniregalo po sa inyo. Iniregalo nino nung mga tao na sobra-sobra ang dami ng pera. Ah. <laughs> Sino naman magregalo sa inyo ng ganon? Basta kailangan po ha mga kumare kong tigang, pag may magre-regalo po sa inyo ng pitaka, kailangan po yung talagang paldo-paldo ang pera nila. Kaya, kung gusto niyo po na kayo po'y swertihin, kapag kayo po'y hihiling po, halimbawa birthday po ninyo, tatanungin kayo kung anong gusto nyong regalo. Sabihin niyo, pitaka. At doon niyo po yun hihingin doon po sa taong mayaman, yung mga milyonaryo. Tapos, kailangan po ha mga kumare kong tigang, yan pong mga pitaka yan, pagka ibinigay po sa inyo, ay may laman. Sabihin nyo, ay lagyan nyo naman ng laman para ako'y swertihin naman. Ah. <laughs> Magkano, kahit magkano lang po ha mga kumare kong tigang. Pero kung halimbawa, wala lang pong talaga kayong mga kaibigan na mga talagang mayayaman, talaga mga milyonaryo. Eh ganito, kapag ka halimbawa kayo naman po bibili ng mga pitaka po niyo, halimbawa bibili kayo sa mga department store ng mga sarili niyo mong wallet, pwede naman po yun ha mga kumare kong tigang. Piliin niyo lang po yung mga maswerteng mga kulay ng mga pitaka. Katulad halimbawa ng mga classic na kulay, ng mga kulay itim at saka yung kulay brown. Ngayon pong taon na to, twenty twenty-five, mainam pong kulay ng wallet natin ay ang mga brown. Yan, katulad po itong wallet ko, brown po siya. So ganito, pagka halimbawa kayo po bibili po ng mga wallet po ninyo, eh dapat po, kapag ka ibibigay sa inyo, dapat may laman na agad.
Paano? Eh di, halimbawa ganito, pagka bumili kayo sa department store, halimbawa nagbayad kayo sa cashier, sa S M, halimbawa gano'n, sa counter. Sabihin nyo doon sa cashier, yung lagyan niya ng pera. Eh, siyempre, hindi mo magbibigay sa inyo ng pera yan. Pwes, yung pong pinakasukli nung ibinahid po ninyo, yun po ang dapat po ilalagay niya dun sa wallet nyo. Dapat po yung ibang tao po ang maglalagay doon. Tapos, pag inabot yun sa inyo, yung bagong wallet na yan, dapat po yung may laman na. Ah? Opo, ganun po ang isang sikreto dyan. Tapos, kapag halimbawa, kayo po yan, hawak nyo na yung wallet na yan. Lagyan nyo agad yan ng pinakamalaking halaga ng pera natin. Halimbawa, kung, kayo, kung nasa lupalop ng mundo, halimbawa kayo kung nasa abroad, kung halimbawa ay nasa U S, ganyan, halimbawa, syempre, dollar dyan. Di ba kayo maglalagay syempre ng peso? Syempre, dollar, ang ilagay nyo yung pinakamalaking denomination ng pera natin o pera nyo dyan. Halimbawa, dito sa Philippines, yung one thousand ang pinakamalaki, e di lagyan nyo agad yun. Kumbaga yun ng parang taong bahay nyo at yan po'y huwag nyo pong gagastusin. Kahit anong mangyari ha, mga kumare kong tigang. Tapos, kung galiin nyo po na inyo pong mga wallet, lagi pong may barya. Hindi po dapat yan nasisimutan ng barya ha, mga kumare kong tigang. Bukod sa mga buo-buo, yung mga talagang mga papel-papel na mga ano, bandel-bandel na pera, ilalagay nyo dyan. Yan, katulad po nito, tingnan nyo. Yan. Yung mga bandel-bandel na perang ganyan, yung mga pera po ninyo, maglagay din po kayo ng ano, yung mga, hindi lang po siyempre yung mga puro buo-buo ang lalagay nyo dyan, hindi lang puro buo ang lalagay nyo, katulad to. Siyempre maglalagay din kayo ng barya. Ako meron ako lagay talaga dito ng barya eh. Yan, oh, dito yung mga barya ko, oh. Yan, oh. Yan, dito ko talaga nilalagay yung barya. Hindi talaga ako nawawalan ng mga barya. Maglagay lang kayo kahit magkano po ng barya. Tapos, bukod sa mga yung mga buo-buo po ng pera, ilalagay nyo nga yan dyan sa wallet po nyo, mas dapat po sa gitna. Tapos, di ba, sabi ko nga sa inyo, maglagay kayo ng mga pampaswerte natin ng mga lucky charm sa mga wallet po ninyo. At meron na po tayong ginawa dyan na video na tungkol sa mga pampaswerte na pwede po natin gamitin pang-akit na pera sa ating mga wallet. Katulad nito, halimbawa, katulad nito, meron ako dito sa wallet ko ito, yung aking Lucky Silver Spoon. At ito po ay merong jade. Ha, tingnan nyo, oh, yan, oh. May jade yan. O, kakaiba po itong aking Lucky Silver Spoon, ha, mga kumare kong tigang. O, yan. At meron po tayo nito na available, ha, mga kumare kong tigang. Meron pa ata ako ditong tatlo. Tatlong ganito. Sa mga gusto pong makaatikha nito, eh mag-P M agad kayo sa akin na mga kumare kong tigang. Kasi tayo po ay meron ngayong pinalilimusan na gantong klase po ng mga silver spoon. Actually, hindi man to silver spoon eh. Pero itong kasing size na to, ang ganda kasi ng size niya. Yan, tingnan nyo, ang ganda. Tingnan, parang gold siya, mga kumare kong tigang. Pero yung ating pong ipilex bit dito before yung last year po, nung last December, yung pong mga pinamigay natin na mga Lucky Silver Spoon. Meron pa po tayo nan, ha, mga kumare kong tigang. Pwedeng pwede nyo po yan ilagay dyan sa mga wallet po nyo. Maglagay kayo dyan sa wallet po niyo ng Lucky Silver Spoon. Pero dapat po yung talagang silver talaga, yung mga pilak talaga, ha, mga kumare kong tigang. Huwag kayo maglalagay ng mga stainless steel, di po yun. Tapos nga, sabi ko nga sa inyo, available po yan sa atin, yung ating mga Lucky Silver Spoon. Pwede pa po kayo mag-order niyan sa atin, ha, mga kumare kong tigang. At yan po, ipadadala ko po sa inyo. So ito, Ang ating silver spoon na to, to ating spoon na to, magic spoon natin na tinatawag na to, meron pa po tayo available to, to tatlo. Kung sino pong gusto makakuha niyan, makahati ka niya, i-P M niyo agad ako. Tapos, marami pa po ha, mga kumare kong tigang tayo pwedeng, mga pwedeng ilagay sa ating mga wallet. Katulad po halimbawa ng paminta. Kayo po'y kumuha lamang po ng pitong pirasong paminta. Tapos, ibalutin nyo lamang po sa kapirasong siplak o kapirasong papel, balutin nyo yan. Tapos isaksak nyo sa loob po ng wallet po ninyo. Pwede rin po yung dahon ng laurel. Isulat nyo po yung pangalan nyo doon at yung birthday po ninyo. Tapos ilagay nyo po sa, sa hindi madalas nyong nabubuklat na pwesto po ng pitaka po ninyo. Pwede rin po ha, mga kumare kong tigang, maglagay kayo dyan ng magnet o yung mga salamin. Salamin? Opo, kasi yung salamin kasi nagre-reflect po yan doon sa laman ng wallet po ninyo. Halimbawa, yung pong wallet nyo may mga lamang ano, mga ten thousand. Nagre-reflect po yan, dodoblihin niya yan. Kasi di ba reflection ng ano, mirror na dodoble ang image. So ganun po ha, mga kumare kong tigang. Maglagay din po kayo ng mga shell. Yung shell na galing, ganito oh. Ito yung kortina ko. <laughs> Shell po yan. Yan, maglagay kayo ng mga puka shell. Yan, oh, tignan nyo, ang ganda ng aking kortina dito. Kasi kortina ko, ganito eh. Yan. Maglagay kayo niyan, ha, mga kumare kong tigang. Swerteng swerte po yan. Marami pa po, ha, mga kumare kong tigang, yung buto po ng saging. Napakaganda po yan sa ating mga wallet. Maglagay kayo niyan. Yung pong cinnamon stick, talian nyo po ng kapirasong ribbon na pula. Ilagay nyo po sa loob ng wallet po nyo yan. At talagang yay hahatak ng napakaraming pera. Talaga ba? At isa pa, ha, mga kumare kong tigang, yung rules po sa ating wallet, iwasan nyo po na ito po ay mauubusan ng laman. Nako, huwag nyo po yan nahahayaan na mawawala ng pera. Nako, yan ang pinakamala sa lahat. Kaya kayo po, lagi kayong nauubusan ng pera sa mga wallet po ninyo kasi sinasaid nyo kasi ang laman niya. Ah, ganun pala. Opo, magtitira kayo nga. Sabi ko sa inyo, yung taong bahay niya, huwag niyong gagalawin yun. Ba, yung one thousand na nilagay niyo doon o yung mga pera na ibinigay sa inyo ng mga taong mayayaman. Yan po ang wag na wag niyo pong gagastusin. Kasi katulad ko, marami po akong nagbibigay sa akin ng pera, yung mga may mga iba't iba pang mga serial number, yung may mga eight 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 na number. Hi! Ako, impacto. <laughs> Kinagalaw yung aking, patutong pa yung aking tripod. Impacto tong si ano eh. Oh. Yung anak ni, ano, o, tingnan niyo naman, te, papakita ko sa inyo ha. Halika nga ito. Ang bruha ka. Tingnan mo, oh. Ang cute naman eh. Bakit mo ginagalaw yung tripod? Ako nagbablog dito sa may hagdan eh. <laughs> Ito po yung isang anak ni Ligaya Alicia Bo. Tingnan niyo. Ito, ang ganda rin ng kulay nitong isang to. Tingnan niyo. Tiger siya na gray naman siya. At ito ba to? Ay, babae. Si Moret. Oh, babae po si Moret. Kasi ito pong mga anak ni Ligaya Alicia Bo, eh, for rehoming. Hinahanap po siya ng mga mag-a-adapt. Tatlo po kasi itong paparehoming ko eh. Ito, isa po ito. Si, ano bang pangalan nito? Si, ano, si Milagros. Ang pangalan to, Milagros. Yan, babae kasi siya, eh, Milagros. <laughs> <laughs> Hmm, cute naman eh. Hmm, naku, ang cute-cute talaga eh. Kaya lang parang nanghihinayang din akong ipa-rehome sila kasi kagaganda naman ng kulay. Tingnan nyo, ang gaganda, tingnan nyo. Yan, especially ito pong isang to, talagang, kasi ang tatay po kasi nila ay Bengal cat, tapos ang nanay naman nila, Maine Coon. Tingnan nyo, oh, ang lago na agad, ay takot, natatakot siya, oh. Ang lago na agad ng, anong balahibo niya, oh, tingnan nyo. Lalago pa yan, talaga ang lago-lago ng ano ito, balahibo nito. Oh, tingnan nyo, naku, natatakot eh. Tatakot ka, day. Oh, kiss mo. Kiss mo ako. Mm, naku, ang bait naman eh. Ito pinakamabait sa lahat. Ito si, si Milagros. Yung isa si Putot. Si Putot yung buto lang, ano, puto lang buntot. Ako, napakaligalig, napakakulit. Lahat ng mga muebles ko dito, inilalaglag. Muntik na nga niya mailaglag yung aking singing bowl. Eh, pagka nabaksak yun, mawawala na ng bisa yun. Buti na nasa loko. Lahat na lang. Yung mga kung ano-anong nasa ibabaw, binabaksak. Naku po, si Mariosep. Ito, pero ito, mabait. Kaya paano kaya nakaakyat ito dito? Hoy, paano ka nakaakyat dito? Ah, kaya ang bait naman yan, no? Oh, cute. Ang cute, di ba? <laughs> Ah, gusto niyo bang ampunin to, ha? Mga kumare, tingnan niyo ang likod niya. Ang ganda ng pattern ng balahibo niya, oh. Maganda to kasi napakakapal po ng balahibo niya. No? Tingnan niyo. Ay, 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 teka ko. Teka naman, dahil. Ako'y pineplex lang kita, eh. Hinahanap kita ng mag-a-adapt sa'yo. Ayaw mo bang umalis dito sa bahay? Gusto mo dito ka lang sa nanay mo? Ah, tingnan niyo, oh. Kulit na. Magandang balahibo niya. Tingnan yung kulay ng pattern ng balahibo niya. Ang ganda, oh. Kasi Bengal cat po ang tatay nito. Bengal. Parang tiger na napakalaki. Pero ito po babae. Dalawa po, dalawang babae kasi dalawang lalaki yung anak ni Ligaya Alicia Bu. Yan, oh. Siya, sige na, go. Go ka na. Oh, baka ka mahulog ka sa hagdan. Ha? <laughs> So, yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po yung ilang mga sikreto para kayo po magkaroon ng mga masuswerteng wallet nyo. Yan, tapos yung mga sinasabi, pinagbabawal po sa mga wallet, iwasan nyo po yung gawin. Katulad po halimbawa ng pagpapatong po ng mga wallet po niyo sa hapagkainan. Pagka lumalamon kayo, iwasan nyo po na ibabagna nyo yung mga wallet yun sa tabi nyo pagka kumakain kayo sa lamesa. Bawal po yan. Huwag din po kayo ha, mga kumare kong tigang, magbibilang ng mga pera po ninyo sa loob mismo ng wallet nyo. Halimbawa yung binibilang-bilang nyo yung perang ganyan. Diyan nyo pa ginaganyan nyo. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O yun, may ten thousand pa ako dito. Tapos ito, meron pa akong one, two, three, four, five. Nako, wag ganon. Yung bibilangin nyo sa loob ang pera nyo, nako, negative yan. Malas yan. Dapat po, ang gawin nyo po, ilabas yung pera, tapos bilangin nyo po yan dapat. Ang pagbibilang po, dapat papasok sa inyo. Ganito po. O, ganyan. Bawag ganyan po ang pagbibilang. Hindi po yung pwedeng pag gano'n. Na, wag yung bibilang kayo. one, two, three. Palabas na gano'n, palayo. Dapat papasok po sa inyo, papalapit sa inyo, ganyan. Gaganyan po siya. Tapos, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ganon. O pwede rin po yung ganito. Ganyan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ganon. nine, ten. Papasok po lagi. Hindi yung palabas na ganon.
Ha? Tandaan nyo yan ha, mga kumare kong tigang, sa pag-handle po ng mga pera po nyo, at saka pag, ano, paglalagay po ng wallet, ah, ng pera sa wallet po ninyo. Yan, iwasan nyo rin po na yung pong mga wallet po ninyo, ipapatong nyo sa sahig, sa mga hagdanan. Bawal po yan. Huwag nyo rin po ilalagay ito sa ilalim po ng inyo pong mga higaan, sa ilalim po ng unan po ninyo, wallet po ninyo, negative din po yun. O, so tandaan nyo po yan ha, mga kumare kong tigang, para kayo po eh makaakit ng mga positive energy ng kaperahan sa inyo pong mga pitaka para kayo po hindi madalas maubusan ng pera dyan sa mga wallet po ninyo. O, di ba ga? Gusto niyo yan? Aba, ako gusto ko yun ha, mga kumare kong tigang. So yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing mga gabay sa pag-handle ng ating mga wallet o mga pitaka para tayo po magkaroon ng maswerteng maswerteng pitaka para tayo hindi nauubusan ng pera. O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, please pakisubscribe pa rin po itong ating YouTube channel ha, mga kumare kong tigang, Rico Mori Official. At pakishare na rin po yung ating mga videos dito at marami pa tayong mga iseshare na mga bagong mga fresh na mga videos dito na maghahatid sa inyo ng mga ilang gabay at kaalaman sa pagpapaswerte at pag-akit ng mga sinasabing mga biyaya ng buhay na yan. O, di ba ga? Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. Bye mga kumare kong tigang. Ah. <laughs>